Hello! Magandang araw ulit sa inyo. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga tanim na kamote. Ito na po ang development. Ayan, marami na ang aking mga tanim na kamote. Ito po ay nakatanim lang sa paso. Kung titingnan nyo, oh, paso lang po yan lahat. Dito, ganun din, oh. Yan, nasa paso lang. Oh. So, ito po ay iba't ibang klase ng kamote. Siguro mga pito o walong klase ito silang lahat ng kamote. Double purpose na siya kasi kung gusto mong maglagay ng ano, ng kamote top sa mga ulam or pwede ring isalad. So pwede nyong kuhanin yung kanyang usbod o yung kamote tops. Pero kung gusto nyo naman na uh, magkaroon ng unod o kaya laman, pwede rin. So maganda ang kamote kasi masarap yung kanyang laman, 'di ba? Ako gustong gusto ko talaga kaya nagtanim ako niyan, oh. Ang, uh, siguro ito ay mga nasa twenty na paso yung tinaniman ko. Meron din akong tanim sa mga sako at meron din mismo sa yung direct talaga siya sa lupa. So ayan lang po muna ipapakita ko sa inyo. Maraming salamat. Bye bye and God bless.